No.
Aray.
No, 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 no. No, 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 no.
Yeah.
No, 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 lumabas na. Oh! Guys, kung paano niya ito tatanggalin, no? Op, op, op.
Sandali.
Ah, ano, no.
<laughs>
Baka mamaya-maya. Wala palang apoy. Wala palang apoy. Ito na guys, ah, panoorin niyo paano to tatanggalin ano na beef loaf, oh.
Magkaroon kayo. Ayan. Oh, nandyan na yan guys.
Tingnan natin, tingnan natin tatumbling. Saan ilagay itong ano?
Ay, ang tatambling
Ito, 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 ito.
Ay.
Oy! No, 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 no. No, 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 no. Aray. No.
No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 lumabas na. Oh!
Ah.
Ah, ganyan pala mga diskarte yan.
Ganyan ang diskarte niya.
Ah, tingnan natin isa. No, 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 no. No, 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 no. Up, up, up. Up.
Aray, mayaw na.
Up, up. Ah.
Mainit.
Ah, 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 ah. Ah, ah,
Ang tanggarin yan. Taring ka mainit pa.
ah. Ah.
Ganon, ipagpagpag.
Ah. Pagpag di pa natanggal.
Feh. Hindi, hindi makaya ya.
No, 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 no.
No, no, no. No, no, no.
Ay.
Ah.
哎呦我的妈！
Ah. Ah.
Um. Eh, dito ka sana bewak.
Oh.
Kailangan maganda pa ka.
Ito, maganda to. Hmm. Oh, diba? Ah.
Parang kutsilyo.
Ito na lang, pwede na to. Ah.
Makapagin kuanan ko.
Sakto lang yan, oh. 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 Okay guys, ito na ating beef loaf. Ah, inano natin, ah, inano ko na naman kapag-kapal, oh. Ah, pero pwede naman kasi pang dito lang sa bayan, eh, para maganda ang pag ano natin. Ah, tapos painitin muna natin tong kawali. Ah, dito natin ah, ilalagay. Papritoin natin dito pag mainit na. Ah, pwede na natin ano dito. Para pagkarinig ko pwedeng pwede na. Ah, kukuha tayo dito, ipitin natin, tapos ilapag natin dyan. Ayan. Ito, pangalawa. Pangatlo. Pa ano natin lang dito guys. Hilera na lang yan. Para ka rin na gano'n dito, uh, nagpaprito ng isda. Pag nagluluto ka ng ano, uh, beef loaf. Ayan, oh. Ayan.
Diba? Kaya guys, pag beef loaf guys, uh, pag ganitong itsura na, pag prito, uh, ano na yan, uh, luto na yan guys, oh.
Sana all.
Yan. Pag ganito yung pagprito natin, yan, sulit yan. Yan, uh, luto-luto yan. Uh, baka nasobrahan pa yan. Pero meron pa tayo dito, uh, di pa natin, hintay muna natin. Itong isa ay nabaliktad ko na, pwede na malapit na maluto ito. Uh, kalalagay ko pa lang. Yan. Masarap din tong pang-ulam-ulam lang guys, uh, lalo na pag minsan kasi pang paborito ko yung malamig na kanin. Pa nagano ako nito na beef loaf. At saka yung mga pang-almusal, pwede natin pang-ulam yung ulam nito. Beef loaf, ah, ito ang naluto natin. Ah, ipa mo.
Yung gamit.
Kaya, wait lang.
Ah. Ala, masarap. Ipa mo, ipa mo. Mainit?
Oo.
Ah, masarap.
Oo.
Oh. Ipa mo, ipa mo. Uh, uh, sarap. Beef loaf, beef loaf.
Wait lang, init.
Hmm.